Naturingang abogado itong hinduropot na ito, pero bastos. Ha? Ang laki-laki mong tao, bastos ka. Di ba? Ang laki ng mukha mo, bastos ka.
Nako, sandali, kalma mga kababayan. Isang magandang umaga muna sa inyong lahat. Good morning, good morning, good morning. Isang magandang umaga at magandang tanghali po sa inyong lahat. Magandang gabi na rin po kung saan man tayo sulok ng mundo, kung saan man tayo lupalop ng daigdig. Ayan. Ayan, nagbabalik po. Genius T V. Ako po si Shi, ang babaeng lulubog lilitaw. Alam niyo po, alam niyo naman po ang channel na ito. Minsan, minsan may tao, minsan wala. Ayan. Isang magandang umaga, kalma-kalma lang po. Nako, itong si Attorney Harry Roque. Napakainit, mga kababayan. Nako. Hindi natin malaman kung sino ba talaga, sino ba talaga sa kanila lahat ang nasa tamang pag-iisip dahil itong si Attorney Harry Roque ay hinamon ang ating Pangulong P B B M ng ikaw ba'y nasa tamang pag-iisip daw? Ginanon-ganon niya. Ikaw ba'y nasa tamang pag-iisip? Diba? At sabi pa niya, ikaw ay magpahinga na habang buhay. Tama na ang dalawang taon na ikaw ay nanungkulan. Naku po. Ano nang nangyayari sa mundo? Wala nang pinatawad kahit na mahal na araw. Nako, si Attorney Harry Roque, walang katigil-tigil po mga kababayan. Hindi ko alam kung nagpupulong-pulong ba sila o nagmi-meeting sila bawat isa. Kasi, kasi kahit sila mga kababayan ay hindi nagkakasundo sa kanilang mga binibitawang salita, lalong-lalo na itong si Harry Roque. Kasi po mga kababayan, iba yung kanyang sinasabi ngayon, bukas iba naman. Pag na-corner siya, eh syempre mandadamay siya ng iba. Ganon talaga. Sabi nga ni Lapid Fire, kung ito daw ba ay libro or aklat, babasahin nyo ba mga kababayan? Pag-aaksayahan nyo ba ng oras si Attorney, Attorney Roque?
Si Harry Roque, na laging iba-iba sa klub sa ulo. Merong hating parang aklat, ha? Parang bukas na aklat. Gitna eh. Kung aklat ba si Roque, babasahin ninyo? Malamang hindi. Kasi sa pabalat pa lang, makikita mo na eh. Ang sama eh. Kahit aklat yan na totoo, <laughs> hindi ko babasahin yan.
Isang malaking kalupitan yun. Ngayon, meron tayong napapansin eh. Eh, bukod dun sa pinakawala na namang uh, kuan, uh, paglapastangan nitong si Saklob sa ulo Roque, ha? Si Mantika na may saklob sa ulo Roque. Ang kanyang uh, paglapastangan na naman sa, sa pinakamataas na nanunungkulan sa ating pamahalaan. Sabi mo, naturingang abogado itong hinduropot na ito, pero bastos. Ha? Ang laki-laki mong tao, bastos ka. Di ba? Ang laki ng mukha mo, bastos ka. Kaya kabastusan na yung mapanood yung mukha mo eh. Sa T V. Ngayon, dito natawag kasi ang pansin ko sa nagbabanal-banalan eh. Eh hindi rin natin maatim ito dahil alam natin hindi totoo ito eh.
Anyway, pasensya na kayo, hindi ako sumasagot dun sa mga eng-eng na kung ano-ano mga sinasabi, no? Dahil mahal na araw. Rinespeto ko naman po yung dalawang napaka-importante rin na mahal na araw, yung uh, Huwebes at Biyernes Santo. Pero dahil na nabuhay na muli ang Kristo, pwede nang sumagot. Unang-una, hoy, Trililing! Ako ni minsan hindi nakipag-usap sa mga Chino. Nung panahon ni Presidente Duterte, ni minsan, walang teritoryong nawala. Pero ikaw, ilang beses ka nagbalik-balik, ikaw ang pumasok sa secret agreement. Sa katotohanan, ibubulgar na sana ni Senate President Enrile nung siya ay nasa Senado ba kung ano pa yung pinasok ninyo. Trililing, ikaw, ikaw ang pumasok sa secret agreement. Ikaw ang namigay ng teritoryo. Ikaw at ang Pangulo mo ang dahilan kung bakit nawala ang Scarborough Shoal.
Hindi totoo yun. Sinungaling ka, oink oink.
Oh, narinig niyo yung mga kababayan. Nasampal si Oink Oink ng katotohanan ni Lapid Fire, mga kababayan. Nako. Ito kasi si Attorney Harry Roque, mga kababayan, na paiba-iba ng lingwahe na siya rin mismo ang nagpapahamak sa kanyang amo. Biruin mo yan. Kahapon, ang salita niya, iba. Ngayon naman, pag na-corner, syempre, maghahanap ng kakampi, maghahanap ng damay. Syempre, hindi naman siya papayag na siya lang. Maghahanap talaga siya ng kadamay. At damay-damay na to, mga kababayan. Na hindi natin maintindihan kung bakit niya ginagawa yan. Malaki ba ang bigayan dyan, Attorney Roque? Nasabi mo, hindi ka nakikipag-usap sa China, pero anong ginagawa mo sa China?
Nasabi mo, kauuwi mo lang galing China at ikaw ay nakipag-meeting doon, tapos ngayon iba naman ang sasabihin mo, ikaw daw ay hindi nakikipag-usap China. Sa mga kaintsikan, mga kababayan, nako, eto, panoorin natin si eh, dating Senador Trillanes, mga kababayan, na syempre, lilinisin din niya ang kanyang sarili. Pagtatanggol din niya ang kanyang sarili dahil noong mga panahon din ni PNoy, basang-basa din to sa ating lahat, mga kababayan. Si Antonio Trillanes, mga kababayan.
Paano ninyo sasagutin ang mga paratang sa inyo ng Duterte administration na kayo ang isa sa nagpalala daw sa gusot at failure lang daw ang inyong back channeling?
Uh, well, alam nyo, sa iba't ibang forum sinagot ko na yan. At uh, lahat po yung mga kanilang claims na yan, na binenta ko raw yung Scarborough, yung ano to, sa back channeling daw, hindi ko daw sinagot si Enrile. Yan po, ano, um, sa iba't ibang forum sinagot ko yan. At ang palagi ko sinasabi, bakit na-dismiss yung case na final nila sa akin na treason daw at espionage? Na yan po ang basihan. Yung salita lang ni Enrile at ni Duterte. Alam niyo kung dinismiss yan ng, uh, ng Ombudsman noong twenty seventeen at ni hindi na nga sila nag-file ng motion for reconsideration kasi nga wala talagang pinangahawakan. Sabi-sabi lang. Ano? Ngayon, the past six years, hawak ni Duterte ang, uh, ang D F A at Malacanang, lahat ng records na dyan, ni isang dokumento wala silang nilalabas dyan. At itong si Enrile lumabas nung Mayo uh, ka, last year at uh, sinabi na ito na, uh, ilalabas na si, may sasabihin na si Enrile.
Oo.
Wala naman sinabi, ano?
Mm-hmm.
At uh, in fact, pinatotoo pa ni, ni uh, Enrile na si President Aquino ang nagtalaga sa akin. Nagkaroon po kami ng ano, ng uh, fourteen uh, meetings. Pito po ang ginanap dito sa Pilipinas, pito ang ginanap sa sa China. At yan po, legal po yan. Negotiation nga, eh, no? Uh, ang, ang mission ko po is paano pahupain yung sitwasyon at paano bawasan yung barko ng China doon.
Mm-hmm.
So after three months, in fourteen meetings, napaalis po natin yung almost one hundred ships ng China. Tatlo lang po ang naiwan dyan. Sabi ko nga, kahit tignan niyo yung mga balita nung time na yun, nung time na yun, umabot ng uh, ninety to one hundred, eighty to one hundred ships. Tapos ngayon, tignan nila, wala nang barko doon. Bakit nangyari yon? Di ba? So, dahil sa negotiations yon.
Mm-hmm.
At ito pa, kung totoong binenta, binenta ko yung Scarborough, bakit wala akong base yung ano dyan, yung uh, China dyan? Wala silang reclamation.
Mm-hmm.
Doon sa sa Spratlys, magkaiba ho yan ha, ito sa Zambales ito, ito isa sa may Palawan.
Oo.
Doon merong reclamation sila, dito wala. At bakit wala na silang barko dyan sa loob? Kung totoong binenta ko yan, sa, sa kanila na, eh di dapat ino-occupy na nila yan. Wala ho, kabaliktaran. Nasa labas sila. Ngayon, ang uh, isa pa dyan, eh sana nung nag-file ng arbitration case si, uh, si President Aquino, kasi nung napaalis ko na halos lahat, tatlo lang na naiwan sa labas, ayaw pa rin nila umalis yung tatlong nasa labas, kaya naobliga si President Aquino mag-file ng arbitration case. Eh sana, ang sinabi ng China, hindi, amin na yan, Scarborough, kasi binenta na yan ni Trillanes. Wala naman hong ganon. Up to now, wala sinasabing ganon yung China kasi nga hindi totoo. So, dahil hindi sila umalis doon yung tatlo, nag-file si President Aquino ng kaso at nanalo tayo. Yun po ang katotohanan. At yan po mga propaganda ginagawa nila nung, nung grupo nila Duterte para malihis yung atensyon at mabaliktad na talagang siya ang nagtaksil sa ating interes ano, ng bayan dahil hindi niya pinursue yung panalo natin eh. Tapos pinapasok niya rito yung mga Chinese, uh, pinahinto niya yung E E Z patrols ng Navy, yung mga POGO nandito, yung mga build, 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 pati yung third telco, puro China. Lahat yan pinapasok ni Duterte. So kita niyo yung ano nila, yung kanilang pagmamanipula ng
Ayun, may ilaw pala. Sorry mga kababayan. Nagliwanag din ang buhay. May ilaw pala. Nakalimutan ko magbukas. Ayun na nga si Aton, dating Senador Antonio Trillanes na nagmamalinis din. Na mukhang nabudol din tayo ng mga panahon nila ni PNoy. Na may mga secret backdoor din ito sa China ng mga panahon nila. Hindi rin natin alam ang buong katotohanan dahil sila-sila lang din ang nakakaalam ng mga panahon din nila mga kababayan. Kung sino yung totoong nagbenta ng Scarborough na yan, na ngayon ay pinag-aagawan kung si Digong ba o siya. Dahil sabi nga ni Trillanes, pagkatapos ni PNoy, nung si Digong na daw, naglipa na ang mga kaintsikan, ay totoo naman dahil pinangangalandakan bagayan ni dating Pangulong Duterte na tayo ay nasa Republic of China na po mga kababayan. Dahil pati mga construction worker po dyan sa tabi-tabi ay puro mga kaintsikan na rin. At talagang naglipa na po talaga mga intsik dito sa atin mga kababayan. Aminin naman po natin yan. Di ba? At itong sinasabi din ni Ato, dating Senador Antonio Trillanes sa Zambales mga kababayan, totoo po yan dahil napanood ko po ng isang araw, ang dami pong nagrereklamong mga kababayan natin na sila ay hindi na makatulog sa ingay dahil nagre-reclamation, ano tawag doon, nagbubungkal ang mga kaintsikan dyan sa dalampasigan ng Zambales po mga kababayan. Hinahakot po ang buhangin.
Na bakit po pinayagan yan ng gobyerno? Dapat po yan maimbestigahan na ako. Baka maakusuhan na naman ako na ako'y isang bayaran. Magpapasalamat lang po ako sa inyo lahat, mga kababayan, sa mga walang sawang sumusubaybay po sa aking YouTube channel. Mag-iingat pa tayong lahat, mga kababayan. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please like and comment. Siyempre subscribe na rin po. Genius T V, ako po si G. Mag-iingat po tayong lahat, mga kababayan. God bless po. May ilaw pala.